Palabas na pala ito, guys. Galing Mildford Sound. Ito yung madadaanan nyo. Kasi isa lang naman ang kalsada papunta doon eh. Papunta at pabalik eh. Isa lang, walang alternative na ibang daanan. Maraming kahoy po talaga kayong madadaanan, papunta at pabalik. Nila tatanggalin yan kasi natural beauty yan ng Mildford Sound. Yan ang pinupuntahan ng mga turista dyan. Yung mga kahoy dyan, palagay ko mga matatanda pa yan sa akin. Kasi sabi ng asawa ko, yan yung mga original na puno dyan. Ang ginagawa lang nila is pinuputulan lang kung nakaharang sa may nga daanan or di kaya ay natumba. So, tinatanggal lang nila yan, tapos yung natumba na yun, palitan lang nila ng bagong tanim. Kita nyo naman guys, oh, alam mo mga lumuton na yan. I mean, may mga algae na dyan. <laughs> So, sobrang tanda na, kaya sobrang lamig talaga ng kahoy na yan. Tapos, ang taas pa ng bangin dyan. So, konting pagkakamali mo lang, naku po! Ingat-ingat talaga sa mga nagbabiyahe. Kaya mostly yung mga turista dito guys, kumuha talaga ng bus para safe ang biyahe nila, para ma-enjoy nila yung beauty ng New Zealand. Kaysa naman, alam mo na, delikado din kasi ang daanan dito, hindi rin basta-basta. Okay, thanks for watching guys. Bye!